Dito sa siyudad ng Maynila. Kung sino yung mga kasama ng ating Mayor Isko Moreno Domagoso, yun na rin ang piliin ninyo diretso. Dahil, tulad ng sinabi ko sa kanila, kung pipili kayo ng mayor dito, pipili kayo ng vice mayor sa kabila, pipili kayo ng dalawang konsehal dito, tatlo doon, o ilan bang, hati-hatiin ninyo ang boto, magkakagulo lang din ang inyong lokal na pamahalaan. Hindi makakagalaw ang mayor ninyo. Hindi din makakagalaw ang vice mayor ninyo. Kaya kung pumili na kayo na kay Mayor Isko Moreno kayo, lahat ng kasama niya, kasama na ang ating Congresswoman Apple Nieto, ay iboto na ninyo. Hindi, para kay Joel Chua ito, antay ka. Sabi ng bata, kasi sabi niya, sabi ko, bigay daw yung apple. Ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto. Ma'am, saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay mamatay. Ang apple na yan, ibigay mo kay Snow White Joel Chua. Alam niyo, di ba si Snow White kumain ng apple, tapos nabilaukan. Apple yan. Bigay mo yan sa kanya, saksak mo yan doon sa bibig niya. Alam niyo, si Joel Chua ba?
Nay, tay, mga lolo't lola ko. Kailangan ko sila. Kung gusto niyo bumalik ang mabilis kumilos na gobyerno, kailangan ko sila. Because I cannot do it alone. I need them. I need you. We have to come together. Because together, we can make Manila great again. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat sa oras na pinagkaloob niyo sa amin. Sabay-sabay natin isigaw. Manila! God first. Thank you!
Palakpakan natin ang ating nagkakasama. Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza at ang buong Yorme's Choice ng Distrito 3, Congresswoman Anton Nieto, Councilor Bong Alvarez, Councilor Ronnie J. De La Cruz, Councilor Chris Tagle, Councilor Mocha Uson, and Councilor Tol Sargal. Happy Fiesta! Santa Cruz! Dito, mga batang Santa Cruz, maraming salamat po.
Andiyan dyan, Bong Alvarez, Rolling J, Chris Tagle. Ito, survey lang. Mahal niyo pa ba si Digong? Taas nga ang kamay nagmamahal kay Digong. Uy. O ito, mahal na mahal to ni Digong. Si Mocha Uson. Ang ating konsehal, Tol Sargal. Oh, yung isa, bahala na kayo mamili. Ha? O, basta yung lima ko, pakisuyo ko na sa inyo yun. Ha? Please? Pwede? Oh, yung isa, bahala na kayo mamili. Ha? O, basta yung lima ko, pakisuyo ko na sa inyo yun. Ha? Please? Pwede? Mga taga Santa Cruz, aasa ko. Talaga, sisingilin ko kayo. Titingnan ko dito kung ano resulta pagtapos ng eleksyon. Pag kayo nagtotoo, ha, nagtotoo kayo, after election, ako naman ang singilin ninyo. Pwede? O ngayon, we move on with our life. Pwede ba makisuyo? Pagpaingay na natin si Chihuahua, ingay eh. Pwede ba? Talagang ang aso pag maliit, maingay. Pwede? Yung gusto kong congressman, yung bababa, kakausapin ka, kahit kamusta man lang. Alam mo yung dadalang ka ng gamot, lilingunin ka, yung ipararamdam sa yung may gobyerno kang masasandalan. Pwede ba? Gawin natin congressman si Apol Nieto.
Itong vice mayor ko, may asim pa. Mukha lang ho siyang 19. Naintindihan niyo na yun. Takorens na po yan. O, pero siya, graduate siya ng political science. So she knows the job. Alam niya paano tumakbo ang gobyerno. At siya ay graduate ng La Salle. Wow!
Joyce Pang Mafia.
Real talk lang to, my man. Meron kang
At siya ay aral sa kanyang ama being presiding officer ng Sangguniang Panlungsod. Gagawin natin magiging magaling na Vice Mayor na susuporta sa atin, Vice Mayor Chi Atienza. Nay, Tay, kung gusto niyo akong bumalik, pwede ba akong mag-request ng isa? Isa lang ang request ko. Pwede ba Yorme's Choice straight? Wait. Chinacharot-charot nyo lang ako. Promise? Talaga? O, kasi na, dalawa lang naman ang pagpipilian ninyo eh. Dalawa lang, dalawang grupo lang yan. Yorme's Choice, matamis. Kabilang grupo, Ladies' Choice. Kayo po may sabi niyo, <laughs> ayoko manira. Oh, o nga pala, nakaparinig na ba kayo ng panira rito? Simula nagsalita ko? Wala, di ba? Anong tawag doon? Real talk lang, real talk. Yan, ha? Real talk lang tayo. Ayan, nagulat kayo, no? O, Nay, Tay, pwede ba straight tayo? Yorme's Choice na lang. O, huwag niyo na ako bigyan ng kontrapelo. Kita niyo si Chihuahua? Mas mahalaga pa sa kanya yung kung ano sinasabi niya kay laban kay ano. Mas busy pa sila doon kay Sara, kay Digong. O pero sa distrito niya, ano nagawa? Minsan sasabihin. Sana po, sa Mayo, pag-graduatein na natin silang lahat. At para hindi natin sila makalimutan, bigyan natin sila ng theme song. Ganito po, sabay-sabay tayong aawit. Tan. Pag-graduate na natin sila lahat. Dahil puro mga tulongges na ngayon. Gagalit. O, Nay, Tay. Maraming salamat sa oras ninyo ngayong gabi. I hope naging kapaki-pakinabang ang konversasyon natin ngayon. Kaya